Labas ng stasyon. At hintayin po muna natin mga ahente bago po tayo lumapit sa mga pintuan. Maraming salamat po.
Bawal dyan ha. Restrict area, authorized personnel only.
Wala tayong kapitan.
Saan tayo bababa eh?
Hawak na lang sa kapitan, tapos ako na. Nakapit na. Para may kapitan siya. Very good.
Next station, Anonas. This train is up to Recto Station. Ang susunod na istasyon ay Anonas. Ang tren na ito ay hanggang sa Recto.
Next week, Recto tayo, no?
Opo.
Kailangan maaga tayo next week, ha? Huwag tayo malilate, ha?
Opo. Thank you po, guard.
Mayroong kwento at mga tanong na ikaw lang ang makakasagot.
Oo.
Kahit tulungan ka pa ng iba, hinihintay ka magpasya ng tadhana mo.
Bawal kaya dikit dito sa ulo ah. At
Akala mo ba ay pinaglalaruan kita?
dalawa lang.
Ito'y sadyang sa'yo pinapasa.
After Ed, Ed.
Pagkakataon na gawin mo ang tama, ipikit pa ang mata.
Opo. Ano dito?
Pagtapos ng hamon, lapas ng mga hamon, anong
Arriving at Anonas Station. Paparating na sa Anonas Station.
Stop, stop.
pipiliin? Tatawid o tatakbo? Na dapat paghirapan, sa'yo na nanawagan. Ang kapangyarihan, di kailangan ang agimat, ang hiyas ay nasa puso mo.
Ano? Di, may YouTube pa eh.
Di ba show this way of other show eh.
Magkakamali, madarapa at tungkulin na sasabihin mo. Babawi ka ba at babangon muli o tuluyang lalayo?
This thank you.
Ang hirap na umalis ay para ka lang na alipin, pero ang di mo panitig ay tinatawid ng mga desisyon na iyong gagawin ay hindi mo pilitin ay harap ka rin ang kaharian na nakatungkuin.
Let's
Panggulo mo man ang sosyang bumitaw, ang magtatapos ay ikaw.
Next station, Araneta Center Cubao. This train is up to Recto Station. Ang susunod na istasyon ay Araneta Center Cubao. Ang tren na ito ay hanggang sa Recto.
Matakot, matakot, anong pipiliin? Itatawid o tatakbo? Na dapat paghirapan, sa'yo nananawagan. Ang kapangyarihan, di kailangan ang agimat, ang hiyas ay nasa puso mo.
E P C, hindi naman lakas eh. Pag E P C, hindi naman lakas eh.
Alin?
Pag E P C U, E P C U.
Pag? If it's you, ano?
Yung kanta ko sa E P C U vlog, wala naman lakas eh.
Mahina mo lang.
Wala naman eh.
Oo, hinaan mo lang.
Pag E P C U, hindi na nagano lakas eh.
Ikaw malakas na.
That's off video.
Oo, wait lang, wait lang. Off mo yung video.
Ah, muna.
Arriving at Araneta Center Cubao Station. Paparating na sa Araneta Center Cubao Station.
Hanggang
Wiwiwi si Mami ko.
wag, wag, wag.
Mamaya, bye-bye.